Ayun. Yan. Si Mayor Magalong, no? At medyo malayo na ang kanyang pakikipaglaban, no, sa korupsyon. Sumasama na siya sa mga dating <laughs> hindi naman kaaway ng kanyang pinaglilingkurang kapulisan, no, na nung araw siya yung mga isa siya sa mga siguro na na-experience niya na yung maging ano dito sa mga rally, no? Pero ngayon kasama na niya, no? Nagsasalita na siya rito. Dati pinipigil nila ito, no? Hindi naman pinipigil na literal, kung hindi parang sila yung tagapagbantay, pero ngayon siya na yung nagsasalita dito. Siguro out of frustration, wala na siyang makita sa gobyerno na pag-asa, no, maliban sa dito sa eto, kasi nga ang mga kalaban na natin dito is yung mga kasamahan niyang mga politiko, no, kasi majority na ng politiko ngayon magnanakaw. <laughs> Eh, pakinggan natin dito si Mayor Magalong.
Na-dismiss na yung kaso, pero July nilabas. Na-dismiss na pala yung mga kaso. Ganyan katindi ang impluwensya nitong mga korap na politiko na to. Na kaya nilang sirain kung kakalabanin mo sila. Pero hindi ho dapat tayo pumayag. Sobra na.
Sobra na.
Wala nang katapusan
Wow, narinig ko yung kay Cory, sobra na, tama na.
yung kanilang kasakiman.
Naku po.
Especially
Ayan, sobra na daw yung kasakiman ng nitong mga <laughs> politiko, no? Which is tama naman. Eh bukas pupunta ito sa ano, sa Senate hearing. Di umano pupunta, di natin alam. At bukas aabangan din natin kung itong si Romualdez ay papalitan na. Kasi ako dati sabi ko nga, iyan si Romualdez baka mapalitan within a year, no? Eh, palagay ko hindi na ito aabutin ng isang taon na papalitan na ito at Ano eh, naglalaglagan na, kumbaga itong executive at itong legislative na pinamumunuan nilang magpinsan, kumbaga bulilyaso na sila. So survival yung ginagawa nitong anong ito. Siyempre, ang magsusurvive dito ay yung si Bongbong Marcos sapagkat siya yung presidente. Kapag hindi niya sinibak itong si Romualdez, eh talagang yung duda ng tao nakasabwat siya dito sa korupsyon na ito ay mananatiling naka-install o naka ano sa kaisipan ng tao sapagkat hindi nga niya sinisibak eh. Eh alam naman natin na ang isang speaker is kung walang basbas ng presidente, hindi ka magiging speaker, no? At tingnan natin bukas, maraming happenings, no? <laughs> Maraming happenings bukas sa Congress at saka sa Senado, no? At itong si Magalong, balik tayo dito kay General Magalong. Maganda naman yung ginagawa niya, kaya lang ang problema kasi dito, bagay matalino naman to si General Magalong. Siguro ginagawa lang niya yung kung ano yung mga pamamaraan para maihayag niya yung talagang totoong korupsyon, no? At magtataka kayo kung bakit ang kasama niya rito is basically mga dilawan yung ibang kasama nito, no? At yung mga Dds naman, siyempre kahit na hindi sumasama sa mga rallying ganito, may sariling rally naman, nakikiisa rin naman ito kay General Magalong dahil tama naman yung ginagawa niya, no? Ang problema lang kasi dito, baka mamaya dumating yung araw dahil nakalinya siya dito sa mga dilawan na alam naman natin na ito ay kakampi ng mga ano yan, nila Bongbong Marcos, no? Kasi ang laging sinasabi dito ni General Magalong, parang ang tinutumbok lang na niya dito yung Kongreso, which is tama naman. Kaya lang, sa akin kasi, ang ano ko dito, still ang presidente pa rin ang dapat mong bakbakan dito. Kasi hindi not because binabakbakan mo yung presidente is pinagbibintangan mo siya. Kasi siya yung tao na pwedeng magpahinto dito sa mga nakawan na ito na ang itinuturo ay mga kongresista.
Eh, hindi nga maipahinto ng taong bayan kahit sinasabing kayo ay ganito, hindi nga maipahinto kahit makita mong maraming mga ebidensya na nagkaroon ng corruption, nandiyan yung ghost project, yung mga substandard, at <clears throat> yung budget natin. At parang lumalabas dito ay alam ng presidente, no? Yun yung lumalabas. Hindi ko naman sinasabing ano kasi hindi naman natin ano, pero ang maliwanag dito, mayroong corruption, lalong-lalo na doon sa budget natin sa 2025. At pinirmahan niya ng presidente, pinagtanggol pa nga ng presidente yung <clears throat> flood control. And then suddenly, act of God, eh, talagang hindi niya na kayang ay pasinungalingan pa na talagang ninakawan tayo ng daan-daang bilyon itong mga kongresistang ito. At yan yung advokasya ni General Magalong. So ako, ang tingin ko dito kay General Magalong, talagang ginagawa niya lahat yung paraan para yung mga taong bayan ay mamulat, no? Kaya lang ang sinasabi ko lang dito, baka dumating yung panahon na ito si General Magalong ay baka, hindi ko naman sinasabing ano kasi <clears throat> si General Magalong buo naman ang prinsipyo nito. Pagka nakita niyang mali, talagang hindi siya sumasama, hindi mo siya maiimpluwensyahan. For example, katulad ng panahon ni Noynoy Aquino, sabi ko nga, ito'y dapat ay naging PNP chief, pero dahil doon sa prinsipyo niya na pag mali ay talagang mali, eh, naitsapwera siya. Madalas ko kasing makikita ito sa General Magalong, ang mga kasama nito ay mga dilawan na alam naman natin, <laughs> kasama nila ni Noynoy Aquino nung araw. <coughs> Like De Lima, di ba? De Lima, sila yung mga tropa ni De Lima, na nung araw ay naging kaaway din niya nung prinsipyo niya. Yun lang ang obserbasyon ko kay General Magalong. Baka mamaya, eh, ginagamit mo yung ano, hindi ka na makaalis dyan, masira din yung prinsipyo mo. Alam mo, iba kasi yung politika, eh, of course, mayor ka, di ba? Alam mo yan. Kaya lang, kuminsan yung baka magkaroon ka ng utang na loob dyan sa mga dilawan dahil nagsasasama ka dyan, eh, mabahiran yung prinsipyo mo ng pagdududa ng tao.
'Di ba? Yun lang naman ang ano ko dito. Pero ako, naniniwala naman ako na si General Magalong, eh, matindi ang prinsipyo nito sa buhay. Hindi mo ito incorruptible ito kasi inano nga niya, sinakripisyo nga niya yung career niya eh. As a police general na supposed to be ay naging PNP chief dahil sa prinsipyo. Oo, kaya lang parang masyado siyang nagiging ano dito sa mga dilawan. Na ito namang mga dilawang ito ay hindi naman ako naniniwala na ito ay hindi mga kurap. Mga kurap itong mga dilawan na ito. 'Di ba? Eh, iyon yung punto ko rito. Galit ka sa korupsyon, naniniwala naman ako. Pero yung mga sinasamahan mo ay dating mga kurap. Yun lang. At sana eh, maging matagumpay ka kasi yung tagumpay mo, eh tagumpay ng taong bayan, no? Yun lang naman. At tingnan natin later on, bukas tingnan natin kung pupunta ito o dadalo kasi yung mga sinasabi niya is kung titingnan mo yung sinasabi niya, mas ano pa siya kay Presidente Marcos. Eh, si Presidente Marcos galit daw sa korupsyon, pero wala naman siyang binabanggit tulad nung binabanggit ni Mayor Magalong. So kung titingnan mo, mas credible pa itong si Mayor Magalong kaysa kay Presidente Bongbong Marcos. Yun lang naman.